Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, magpasibol tayo ng buto ng kamatis. At ang gagamitin ko dito ay itong Diamante Max ng East West. Alright? At ang uh, medium natin, yung uh, pagpapasibulan, ay uh, ito, nilagay ko sa baso. Yan. Yung po ang mga baso nito, may butas na yan sa puwit. Para pag nagdilig tayo ay uh, diretso lang, nalalabas ang tubig sa ilalim. At ang medium na gagamitin ko dito ay combination ng coco peat at vermicast. Ngayon, doon sa magtatanong, uh, paano ba ang ratio ng coco peat at uh, vermicast? Nag-post tayo sandali kasi tumatahol yung aso ng uh, kapitbahay. So, yung ratio ng uh, coco peat at uh, vermicast is one is to two. Yun lang po ang ginagawa ko. So, halimbawa, isang takal ng vermicast, inihahalo ko siya sa dalawang takal ng uh, coco peat. So, pwede rin gawin ninyong fifty fifty. Ngayon, uh, pwede bang purong vermicast lang ang uh, gamitin? Yes, po pwede po. Pero uh, nasubukan ko na yung dati. Medyo hirap yung buto na mag-sprout. Uh, Kasi po yung vermicast, habang tumatagal, nagiging siksik siya. So, siguro yung mga maliliit na ugat na unang lumalabas, nahihirapan. So, marami sa buto ko na hindi sumisibol pagka pure vermicast ang uh, ginagamit. Pwede bang pure coco peat ang uh, gamitin? Pwede rin po. Ngayon, kung matagal mo na halimbawa nagamit itong uh, coco peat mo at gagamitin mo uli para pagpasibol ng buto, ang isa sa pwede mong gawin dyan ay uh, basain siya ng uh, fungicide uh, para po mawala kung ano man yung pathogens na meron sa kanya. Pwede rin gawin mo sa kanya ay uh, ibilad sa araw. Ang problema nga lang, pag binibilad natin sa araw ang coco peat, pag umihip ang hangin ay uh, uh, matatangay siya. Alright? So isang technique lang po yon. Pero pwedeng hindi rin ninyo gawin. So, ito yung ating uh, uh, Diamante Max. So, iwasan natin magtanim uh, ng buto na expired na kasi mahihirapan na tayong pasibulin ang karamihan sa kanila. So, dito, binuksan ko lang siya ng konti kasi hindi ko naman siya maitatanim lahat. Oops, ang dami lumabas. Yan. Gawa lang ako ng butas. Gaya niyan, na paghuhulugan ng uh, buto. And then, isa-isa lang. Kita mo yan, no? May kulay na yung kanyang uh, buto. Uh, ito po kasi ay uh, treated na ng uh, fungicide. Hindi ganito ang kulay ng buto ng kamatis. Ano po? So, kulay uh, uh, medyo pink o fuchsia yung kanyang kulay. Yan po ay uh, fungicide. So, huwag tayong matakot na basain ng fungicide yung ating uh, coco peat para mawala yung pathogens kasi itong butong itatanim natin may fungicide na rin.
Yung pagbasa natin ng fungicide sa ating uh, pagtataniman ay uh, parang uh, added guarantee lang. Ito po kasing kamatis medyo maselan eh. Napakadaling tamaan ng uh, fungus. At yun ang lagi nating kalaban pagdating sa kamatis. And then, kobera natin siya. Yung lalim po niyan, uh, kahit kalahating dali lang ng daliri, pwede na po yan. Siyempre, kahit na bago yung ating buto, hindi natin maasahan yan na lahat sila ay uh, sisibol. Or, hindi natin maasahan na sabay-sabay silang sisibol. Merong madidelay dyan, merong uh, mauuna. And then, basahin natin ang tubig. Basahin natin ng mabuti. Yung uh, pagbasa natin ng tubig, dapat abutin yung buto na ating ipinunla. Kailangan po mababad or mabasa sa tubig yung uh, buto para matrigger yung kanyang uh, germination. Ang susunod na gagawin natin dito ay ilalagay siya sa lilim. Mas maganda nga kung tatakpan natin siya. Kagaya nito, tatakpan ko lang siya ng uh, sako. Ngayon, unang araw ng ating uh, pagpupunla, sa ikatlong araw bubuksan ko ito. Uh, titingnan ko kung meron na sumibol o kaya kung natutuyo ang lupa. Pagka uh, kita nyong medyo natutuyo ang lupa, diligan nyo siya uli. Or nasa sa inyo, kahit na hindi natutuyo ang lupa, diligan mo siya uli pag wala pang tumutubo. So, takpan lang siyang ganyan. And then, tatanggalin lang ang takip niyan pag nakita mo nagsibulan na sila. At uh, i-introduce sa morning sun para po tumibay. At uh, expect mo ito mga sisibol siguro mga after five days, six days, uh, seven days. Depende pa rin po yan. Baka may magtanong, pwede bang direct uh, seeding ang gawin? Pwede rin po, direct seeding, diretso kagad sa lupa o diretso sa permanent uh, container. Pero ako, inuumpisahan ko muna sa ganito. Alright? Para uh, maobserbahan ko rin kung ano yung uh, patutuloyin ko, ililipat ko sa permanenteng taniman or alin yung i-disregard. So, today is October thirteenth. Magkaroon tayo ng update pagka meron na sumibol sa kanila. See you in the next video. Alright, today is November thirteenth at eto na yung itsura ng ating mga ipinunla na kamatis. One month after na ipunla natin yung mga buto at uh, meron ng malalaki sa kanila at meron ding naiiwan uh, kagaya nito. Yan, ganyan po talaga, hindi talaga magkakasabay-sabay ang uh, tanim. So itong dalawang to outstanding, uh, talagang malaki na sila, kaya kailangan na nating mai-transplant uh, sa kanilang permanenteng uh, container. So ganun lang kasimple kung paano tayo magpunla uh, ng uh, buto ng kamatis. Huwag lang tayo maiinip. Uh, in a matter of uh, days, seven days, maximum ten days, meron ng uh, sisibol sa kanila. Yung iba nga mas maaga pa, five days pa lang may sumisibol na. So ito yung uh, resulta after one month. At ilipat naman natin ngayon yung uh, paano ba ang ginagawa kong paglipat sa kanila. Pagdating sa kamatis, dahil maugat siya, kailangan malaki yung ating uh, container. So dito ang uh, gagamitin ko container eh, normally ginagamit ko uh, around three gallon capacity. So ito pagka pinuno mo, pwede mag four gallons pa to eh. So malaki itong container na to, malapad din yung kanyang bunganga. At yung lupa nito ay uh, pinaghalo-halo ito na compost, ipa ng uh, palay, yung binulok na, kaya maitim na siya, at syempre garden soil. Alright, yung, yung ipa ng palay, pangpabuwaghag lang po yan. So pwede rin ninyo halimbawa haluan ng uh, coco peat. At uh, dito naman, ayan, humukay na ako ng uh, pagbabaon na sa kanya. Ang uh, gagawin natin ngayon ay isa rin sa normal na ginagawa ko, yung maglalagay tayo ng paupo. O nga pala, no, ngayon po ay panahon ng uh, tag-ulan. So ang ito kasing kamatis, napakasela nito pagka panahon ng uh, tag-ulan. Ang bilis tamaan ng uh, fungus, uh, bilis tamaan ng virus. So advice ko, pagka ganitong uh, panahon ng tag-ulan, uh, kung meron din lang kayo dyan, ay pwede nyong haluan ng fungicide ang uh, lupa. Makakatulong yun para maging uh, matibay yung ating uh, kamatis seedling laban sa mga fungus na dala ng panahon ng tag-ulan. Alright. Lagyan natin ngayon ng uh, paupo. Ito po ay sixteen twenty zero. So ilagay lang natin sa ilalim na ganyan. And then, takpan natin ng lupa. Mga isa hanggang dalawang pulgada lang. Yan. And then, pwede na natin ilagay yung ating seedling. Hindi ko pa nabasa ng tubig, kaya ayaw lumabas. Ayan. Yung mga ugat niya nasa bandang uh, gilid. Lagay lang natin sa gitnang ganyan. And then, tabunan natin ang lupa. Tabunan natin ang lupa hanggang doon sa cotyledon niya. Actually, yung cotyledon, pwede na natin tanggalin yan. Dahil meron na siya mga dahon sa itaas. Yan. Yung kasing kamatis, nag-uugat din niya sa katawan eh. Kaya maganda na ibaon mo siya talaga. Huwag mo lang pasasayarin ang dahon sa lupa.
And then after seven days, i-fertilize mo lang siya ng calcium nitrate, uh, samahan mo ng uh, triple fourteen o kaya urea, kahit plain urea lang po, po pwede. Ngayon, kung busog naman sa compost or sa organic matter, na organic fertilizer, kagaya ng uh, vermicast, halimbawa, ipot ng manok ang iyong uh, container, pwedeng huwag ka muna mag-fertilize, obserbahan mo muna yung halaman hanggang mabilis siyang lumaki, ay okay lang. Ngayon, yung pagka medyo bumagal, yan, pwede ka na mag-apply ng uh, calcium nitrate or urea or triple fourteen on a weekly basis. And then after some time, makikita mo yan, yung kamatis mo, ayan, lumalaki na sila. So ito po yung mga nauna ko nang itinanim ito. Ito pa yung isa. Yan, malago na sila. At ito namang isang ito ay uh, namumulaklak na siya. Yan. So ito yung sinasabi kong problema ng uh, ano ng uh, kamatis pag panahon ng uh, tagulan. Ayan, medyo nag uh, uh, re-react yung kanyang mga dahon. Ayan, medyo natutuyo ang uh, dulo. Pag natutuyo ang dulo ng dahon, ito po ay senyales na medyo laging basa ang kanyang uh, lupa. So awatin sa pagdidilig. Ang kamatis po ay hindi naman dinidiligan sa araw-araw. Kailangan medyo on the dry side yung kanyang lupa at makakatulong din yun para maiwasan yung pag-atake ng uh, fungus pati ng uh, virus sa inyong tanim na kamatis. Habang uh, lumalaking ganito, lalo na pag namumunga, uh, obserbahan lang po mabuti sa atake ng uh, fungus. Baka mangangailangan kayo na mag-spray ng uh, fungicide para masigurado na magtutuloy ang kanyang mga bunga. Alright, so hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!